Okay, ato ang parapol sa Team Tabang. Nadiro ng Nadiro ng konsehal sa Del Pilar, mo Team Tabang sa Del Pilar sa iyang parapol na baktin.
Cons, mayong buntag.
Isa winner dito sa inyong parapol?
Si Daryl Dairo.
Oo, na winner. Wala ko katin sila lang parapol do kay nabisita. Ato na lang nato na ilang daog. Uh, okay na itong baktin. Ah, ang anak ini ato gyapon ning parapol tulo ka anak nya ang inahan, ah, bahala na tong nakabunot ini, ilahan na ni ang inahan. Oh, pag nanganak ni nanapod tayo parapol sa Barangay del Pilar, another tulo ka baktin. Okay, manglarga na ta. Kay mamista pataog Ladika. Nya na pay araw ron sa Purok singko. Ah, Limbaan. Tabang groups no, present permente, araw, pista. Oh. Gahapon nagkuan na taghapon, nag-deliver tag mga bugas. Karon deliver na po tag baboy. Kauban na to ang konsehal sa Del Pilar. Oh, absent ako ban kay busy yata sila. Pan kami. Kami lang sa ni Cons ang magkuyog ron. Okay guys. Bye-bye.
Ang bag.
Uy, bag na bili.